So, ayan. Dahil excited na akong kumain ng nilupak. It's been more than a year na yung nung last kain ko pa ng nilupak doon pa sa Mindanao. So, ayan. Ang homemade na nilupak na kamote ni Steven. Ayan. So, hindi na ako naglagay ng cheese. Ayoko lang kasi iwas tayo sa mga, ano bang tawag sa cheese, mga carbs or something. Basta yan. Excited na ako kumain ng nilupak. Yan. Tikman natin. Taste test. Hindi pa masyadong malamig, oh. Wow. Pinaghirapan ni Steven to. Mano-manong pag ano, pino nito. Tikman natin. Sarap. Hindi siya mas sobrang tamis, sakto lang. Sa mga hindi pwede sa matatamis, masyadong matatamis na pagkain, okay na okay to. Recommended siya. So, yun lang, share ko lang yung ginawang nilupak ni Steve at ang pagkain ko ng nilupak. Yun lang, thank you for watching. God bless everyone. Bye!